Mga ka-teachers, masakit ba ang likod mo sa kaka-check ng mga papers ng mga students mo? So that's why meron tayo ditong zipgrade na uh, na-discover ko at napakaganda. So ito yung ginagamit ko ngayon para hindi ako mahirapang mag-check, hindi masakit yung likod ko sa kaka-check at hindi na din siya makakonsume ng time. So ito yung zipgrade. Yung zipgrade, everyone, is meron siyang app which is ilalagay mo lang dito or isa-scan mo lang, i-download mo before that, i-download mo yung app sa uh, Play Store and then uh, i-install mo siya. And then after that, eh, kapag isa-scan mo lang siya sa every sheet ng iyong zipgrade, everyone, lalabas na doon yung score ng iyong estudyante. Ganun lang kasimple, everyone, para hindi ka na mahirapang mag-check na mag-check ng mga papers ng mga estudyante nyo. Ito yung ginagamit nilang ano ha, shading. Kapag, di ba, may item analysis yan. So, hindi ka na mahihirapang gumawa pa, gumawa pa ng item analysis dahil meron na yung item analysis dyan sa zipgrade. Ganun lang kasimple at napakadali lang gamitin. Hindi siya nahihirapan. Hindi ka mahihirapang gumamit. Kasi ako as a first timer dati is, ay, paano ba ito gamitin? Kasi nagamit ng mga, ka- mga katrabaho ko. So, therefore, paano ba ito gamitin? And then, and explore, explore ko lang, na-discover ko, ay, napakaganda pala at napakadali lang talaga. So, kung ako sa inyo mga ka-teachers, para hindi kayo mahirapan, hindi sumakit ang inyong mga likod, gumamit na kayo ng zipgrade. Okay, so that's all for today, everyone. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, please keep on subscribing our uh, YouTube channel, everyone. Hindi mo na kailangan mag-check-check pa ng ganito, kundi um, eto na siya, isa-scan mo lang siya. Nag-try kasi ako mag-check kung tama ba or hindi. Ayan, so isa-scan mo lang siya at tama naman, tama. Ang dami ko nang chinek, ay tama naman pala. Ito na yung ginagamit ng mga katrabaho, ka-teachers ko, uh, at nagamit ko na din to at mas nasisigurado ko talagang tama yung pang-check niya. So that's all for today, everyone. Thank you so much and goodbye.